Yung babae, ah, tatanungin ako, sana, trabaho muna ako, ah, ah, bago asawa.
Hmm. Ah, sinabi niya magtrabaho ka muna. Dapat. Saan galing yung bulaklak na yan?
Binigay po.
Binigay ni Vandam?
Opo.
Tinanong niya kung may asawa ka na. Dalaga pa, dalaga ka pa ba?
Opo.
Ilang taon ka na?
eighteen po.
Dalaga pa eh.
Oo.
Oh, tatay, ah, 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 pwede ako dyan eh.
Bago-bago lang natin dito, may nakita ka na na maliligawan.
Ah, ito ko darangke eh. Nga, ayan, asawa kami dalawa. Papatay kami, papatay kami idusyo. Eh, papatay kami idusyo, dalawa kami idusyo.
Kinausap mo na.
Oh.
Kinausap ka naman.
<laughs> Umayag.
Pumayag.
Oh. Oh.
Papahamak mo na naman ako niyan eh.
Hindi. Yung idusyo kami dalawa eh.
Anong negosyo?
Yung parisan.
May, hindi ka nagsisinungaling, nag-usap kayo, pumayag? Ha? Taka, ako kausapin mo.
Ah.
Nag-usap na ba kayo? Ang bilis mo naman.
Tatay, ah, yung babae, ah, tatanungin ako, sana, trabaho muna ako, ah, ah, bago asawa.
Hmm. Ah, sinabi niya magtrabaho ka muna. Dapat. Kailangan may patutunayan ka muna.
Oh.
Hindi puro lahat ng kita mo ligaw. Pero nagkausap kayo.
Tapos, oh, diba, ah, mga tay, hilab ako, puso ko para sa'yo.
Ano sabi niya sa'yo? Sinabi niya sa'yo?
Oh.
Hindi nga. Ano pangalan niya?
Si, oh, ang pangalan niya si, si Hana.
Ana. Oh, kausap, tanungin ko nga. Ma'am, pwedeng ano, pumasok? May tatanungin lang ako. Yan mga kababayan, mga kabarangay, papasukin lang natin tong magandang dalaga. Eh, pauwiin na sana ako, kaya lang, sabi ni Vandam, may nililigawan siya rito. Si Ma'am Ana daw. Ma'am Ana, magandang morning. Ang galing naman ng lutuan ninyo. Kumusta po kayo, ma'am?
Okey lang po.
Saan galing ang bulaklak na yan?
Binigay po.
Binigay ni Vandam?
Opo.
Oh, ano pangalan niyo po talaga?
Hanap. Ay, Jenny po.
Jenny.
Opo.
Paano naging Ana?
Yung Han po.
Ah, okay. Ano niluluto mo?
Ano po, bigas po.
Bigas. Kanin. Pwede bang ano dito? O, humarap ka dito sa amin para hindi ka... Yan. O, ma'am, dito ka, ma'am. Ang ganda pala ni Ma'am Ana. No? Okay, dito ka, Vandam. Tignan natin kung bagay sila. Ano ba sinabi sa'yo ni Vandam?
Tinanong niyo po kung may asawa na po.
Tinanong niya kung may asawa ka na. Dalaga pa, dalaga ka pa ba?
Opo.
Ilang taon ka na?
eighteen po.
May boyfriend ka na?
Meron po.
Wala na, Vandam. Uwi na tayo.
Hindi, meron.
May boyfriend na daw.
Hindi, okay lang.
Anong okay lang? Bawal yun.
Da, dawan.
Bawal, siyempre may boyfriend, mag-aaway sila niyan.
Hindi. Ako naman, ah, yung dolphin na, ah, gabi, ako umaga ako.
Ah, patay tayo dyan, bawal yun.
Dawan.
Mm-hmm, mag-aaway sila niyan. Maghanap na lang tayo ng iba.
Hanap akong dalaga, walang anak, walang asawa.
Mm-mm. Yung walang boyfriend kasi may boyfriend na eh.
<laughs> Walang, walang dolphin. Ikay hanapan mo ako ah. Ikaw bala sa akin.
Oo, oo, wag na to ha.
Oh.
Pasensya ka na ma'am ha.
Okey lang.
Si Vandam, ano yan, ah, palaibigin talaga. Lalong-lalo pag nakita niyang maganda talaga, hindi niya mapigil yung kanyang nararamdaman, sasabihin at sasabihin niya. No? Kumusta naman kayo dito?
Okey lang po.
Okay lang. Mm. Matagal na ba kayo ng boyfriend mo?
Opo.
Gaano na katagal?
Two years po.
Ah, two years na. Nag-aaral ka pa ba?
Hindi na po, wala pong budget.
Bakit? Ah, walang budget. Ano bang hanap buhay ng nanay tatay mo?
Sa bukid lang po.
Ah, sa bukid lang. Ilan kayo magkakapatid?
Five po.
So, anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Wala po.
Dito lang sa bahay.
Hindi po, pupunta po akong Benguet bukas.
Trinidad?
Saan ba yun sa Benguet? <laughs> Maghanap po ng trabaho.
Benguet. Bakit? Anong gagawin mo doon? Ah, okay. Oo, bata ka pa eh. May tsura ka, so maghanap ka ng magandang trabaho para gumanda yung buhay mo, no?
Opo.
Nga pala, naka-video tayo, i-upload namin, okay lang?
Okey lang po.
Maririnig at mapapanood ng boyfriend mo to. Baka gusto mo siyang i-shout out.
Hala. Okey.
Ha?
Okey lang po.
Okay lang. Ay, anong mensahe mo dun sa boyfriend mo? Nasaan ba siya?
Diyan lang po sa Kabiyernesan.
Ah, okay. Oh. Para hindi magalit, anong mensahe mo sa kanya? Mapapanood niya to.
Nahihiya ako.
Ha? Huwag ka nang mahiya. Mas lalong magagalit yun. Pag wala mensahe, baka sabihin niya, inagaw ka ni Vandam. Pogi ba si Vandam? <laughs> Hindi daw, Vandam.
Ah.
Hindi ka raw pogi.
Ah, hindi. Bapo ako eh.
Ah, gwapo. Hindi siya pogi. Gwapo daw siya. Ah, sige nate, anong pangalan mo ulit?
Jenny Han po.
Jenny. Yung nanay tatay mo, nasaan sila?
Ayan po.
Ay, nandyan lang.
<chuckles> Opo.
Oo. Ah, lagot ka. Andyan na yung nanay.
Ah.
Oo. Kausapin mo yung nanay. Yun na lang pag-asa mo.
Ah, talaga yung, yung bahay nila, papaayos ko eh.
Oo. Ano masasabi mo? Papaayos daw ni Vandam yung bahay. Bahay nyo. Pwede ba yon? Paayos niya?
Okey lang po.
Ah? Okay lang? Paayos niya yung bahay niyo? Pag pinaayos ni Vandam yung bahay niyo, may pag-asa na ba siya?
Di ko po alam.
Ay! <laughs>
<laughs>
Oh, marami ka pang pagdadaanan, Vandam.
Marami. Tan.
Oo, magtra- magtrabaho ka muna. Kasi kung paayos mo yung bahay, aba, malaki-laking gastusin yan.
Malaking datutin.
Oo. Magkano ba yung ipon mo doon sa bahay? Di ba may ipon ka doon?
Oh.
O, mag, magkano na ba yung ipon mo?
Ah, Lampas pang <laughs> trillion eh.
Lagpas na ng trilyon? Pwede na siguro.
Pwede
Kausapin mo yung nanay. Nay, magandang umaga po. Kaya pala maganda si anay, maganda rin yung nanay. O, tabi ka dun kay nanay. O, galing pa sa ilog yan. Kausapin mo si nanay. Yung biyanan mo. Magmano ka?
Mga nay. Na, nay, pati ng bahay mo tao eh. Hindi pa to.
Hindi po.
Ha? Ito mo yung bahay mo, babaguhin ko. Oh, dadawin ko ba to? Dito side, dadawin ko tiles.
Tiles.
Oh, ta.
Hmm. Bakit mo gagawin yon? Para?
Tata yung, yung <laughs> malas ng lindol, sisira yung mga bahay nila.
Kaya nga, hindi mo naman sila kaano-ano eh. Bakit aayusin mo yung bahay? Para kanino ba?
Mm, para, para na, para maawa ko, maawa ko sila eh. Pangit ang mga bahay, hindi maganda eh. Oh.
Hmm, naawa ka kay Ana.
Oh.
Hmm.
Sana, para, para, para may bahay silang maganda, hindi sila babasang ulan bagyo, hindi sila baba.
Stra- strategy mo lang yata para mapalapit kay Ana eh. Ha? O, sige, iwan ka na lang namin dito para magsimula na yung bahay nila, mapagawa.
<laughs> Hindi, wala pang pondo eh. <laughs>
Hindi, ibabalik ko na lang yung pera dito.
Wala nga.
Wala pang pondo.
Wala pang pondo.
Loko-loko ka talaga. O, sige, pag may pondo, babalik na tayo, ah.
Oh, may pondo, babalik ako.
O, eh, bigyan mo ng ano, o, pupunta daw ng Benguet, bigyan mo ng pamasahe.
Uh, uh, Kano pasahe mo?
Magkano daw pamasahe mula rito?
Hindi ko po alam.
Palagay mo lang.
Nasa ano lang po, one five daw.
Oh, one five. Hawakan mo to. Bawasan na natin yung pondo mo rito.
Sige, one five, bigyan natin. Pasay, punta bi, ah, Benguet.
Bigyan natin one five. Benguet, sasabihin mo kay Ana, bigyan mo siya pamasahe.
Ah, Ana.
Oh.
Ito.
Yan, harap ka kay Ana.
Ah, eh, bigyan natin pasahe. Ito one five para sa'yo.
Thank you po.
Thank you.
Oo.
Eh, ang pangalan mo si Ana, ano, ano apelyido mo?
Maranyon po.
Marian.
Maranyon.
Ako si Bandam. O, tapos ang apelyido ko, Alvarez.
Um,
Oh.
Alvarez.
Oh.
Oh. Oh, paalam ka na, nakapagbigay ka kaagad ng bulaklak, ha?
<laughs> Nabigyan kong bulaklak.
Oo. Oh, sige na, bye-bye na.
Ah.
bye po.
Babay na.
Oh, thank you so much, Ana, ha. Pasensya na kayo sa kulit ni Bandam.
Thank you rin po. Opo, okay lang po.
Ah, huwag niyo siseryosohin kasi ano to, ah, special na alaga ni Daddy Frankie yan.
Opo.
Pero mabait yan, palaibig. Di ba?
Opo.
Okay. Salamat po. Nay, thank you po.
Thank you rin po.
God bless po.